Magandang araw sa inyong lahat. Samahan niyo kami ni Mara na umuwi ng Lupao. After 9 months, makakauwi ulit kami. Pagkatagal-tagal, ano? <laughs> Napakaaga namin ni Mara na gumayak kasi inaabatan namin yung bus na pang alas 8. At bago nga kami sumakay ng bus, dumaan muna kami dyan para bumili ng babaunin ni Maron. Baka gutumin sa biyahe. Alam nyo naman ang bata na yan, gutumin. <laughs> Eh bakit ba ganito ang boses ko? Kaboses ko si Tita Ludes. <laughs> Pagsakay nga namin ni Maron sa bus, aba, punong-puno, nakakaloka. Buti na lang may bumaba sa bandang SM kaya naupo na kami agad. So nandito na nga kami sa San Jose. Aba, napakabilis ng biyahe, isa't kalahating oras. Eh paano nag-shortcut, shortcut yung bus? Nakakatuwa. <laughs> Pagdating nga namin dito sa mall, alam nyo na kung saan kami pupunta. Aba, si Marong bulong ng bulong sa akin. Gutom na gutom na daw siya. Kaya nagpunta muna kami ng McDo para kumain. Aba, ang bata, napakadaming pinabibili, nakakaloka. <laughs> Gutom na gutom na daw siya. O sige, sabi ko nga sa kanya, aba anak, maghanap ka muna ng pwesto. At o-order na ako ng makakain. So ayan na nga yung aming order, konti lang yan. Kasi nga kakain pa kami sa bahay mamaya at tsak magluluto sila nanay. Yan ang pinabili ni Maron at hindi pa daw niya natitikman yung chicken sandwich. Akala mo namang hindi pa niya natitikman, ano? <laughs> Actually, nakain na niya yan. Siya pa, nakakalokang bata. So, ayan na nga, kumakain na kami. Tara, kain po tayo ng tanghalian. Ay, este, merienda pala. <laughs> Kasi kakain pa ako mamaya. Abe, gutom na gutom na rin ako. Ano, hindi pa ako nag-uumagahan. <laughs> Kain tayo! So, ayan na nga, tapos na kami kumain ni Maron. Aba, may pinabibili na naman. Nakakalokang bata. <laughs> Actually, naglibot-libot pa kami ng konti dyan at may hinahanap kami. At yan, nagpabili na si Maron ng maiinom para daw hindi siya uhawin sa jeep. So, papunta na kami sa sakayan na papuntang Lupao. Diyos ko, nakakaloka pala yung paghihintay dito, no? Pinupuno pa nila, nakakaloka. Napakatagal namin naghintay. Halos kulang isang oras. <laughs> Nakakaloka. So, ayan na nga, nandito na kami sa Lupao at nandyan na rin yung sundo namin ni Maron. At siya nga pala yung kapatid ko. At kasama niya yung dalawang bulinggit na si Precious at saka si Tantan. Aba, miss na miss nila kami. <laughs> At yan na nga, pauwi na kami. Nakasakay kami sa kolong-kolong. Napakasarap sumakay dyan. Malamig at presko, mahangin. <laughs> Ewan ko ba, ba't gustong-gusto ko sumasakay sa kolong-kolong? <laughs> Para kita ang ganda ko. <laughs> O, di ba? Kitang-kita naman sa mukha ng anak ko na nag-e-enjoy siyang sumakay sa kolong-kolong. Yan ang daang papunta sa bahay namin. O, di ba? Napakaaliwalas, walang traffic. Presko ang hangin, hindi amoy usok. Yan ang namimiss ko kapag umuwi ako ng Lupao. Tahimik at huni ng ibon, huni ng kuliglig lang ang maririnig mo. So, ayan na nga, nandito na kami sa bahay namin. O, di ba? Bungad na bungad. <laughs> So hayan, nandito na kami sa bahay namin. At siya nga pala yung nanay ko. So hayan na nga si Maro, nagbe-bless na sa kanyang lola. Nakakamiss naman yung lugar na to. Pagpasok nga namin sa loob, agad-agad hinanap ni Maron ang kanyang lolo para ibigay ang kanyang pasalubong. At ako naman dumiretso sa kusina para tignan ang ulam. Aba, napakasarap ng ulam. Sinampalukang manok. Tara, kain na tayo. <laughs> Pagkatapos ko nga kumain, pupunta ako sa kabilang bahay namin at ito ang madadaanan ko. Nakakaloka. <laughs> Baka malaglag ako dyan. Actually, sa likod ng bahay namin yan. Yan ang shortcut papunta sa kabilang bahay. Aba, may aso, bagong panganak. Baka kagatin ako. <laughs> So, nandito na nga ako sa luma naming bahay kung saan ako lumaki. At nadatnan ko nga dito ang aking pamangkin na si O'Neil at ang aking kapatid. Kaya lang yung isa kong anak, katutulog lang. Yan si Rich Rowan. Ito yung unang araw na makikita ko siya. Napaka-cute na bata. Kamukha ko. <laughs> Aba, O'Neil, maligo ka na. Itsura mo. <laughs> So, ayan na nga si Desa, asawa ng aking kapatid. Mga laging puyat. <laughs> So, ayan nga, umuwi muna ako. Babalik na lang ako mamaya pagkagising ni Rich Rowan. At naisipan ko nga i-video tong sapa na to. Napaka-fresh, malinis, malinaw. <laughs> At kinuhanan ko na rin tong likod bahay namin. Nandyan yung mga alaga naming pato, pabo at manok. At yung mga kambing nasa kabila daw. Pagdating ko nga sa loob ng bahay, ayan sila Maro naglalaro. Eh di maingay na naman ang tahimik na bahay. <laughs> At siya nga pala, ayan pala ang harap ng bahay namin. Gusto ko ngang lumabas na, kaya lang mainit pa. Kaya pumasok muna ako, mamaya na lang ako lalabas. So ayan na nga, lumabas na ako, wala lang araw, hindi na ako iitim. <laughs> At kinuhanan ko nga yung buong paligid ng aming bahay. Ba, napakapayapa, walang magulo, walang ingay. Maalala ko nga nung kabataan ko, dito ako namimingwit. Kaya lang bubuwit ang makukuha mo. <laughs> So ayan na nga, naglalakad na ako papunta sa dati naming bahay, ang luma naming bahay. Pagdating ko nga dyan, nadatnan ko yung mga marites. <laughs> Charot. Gising na ang aking anak na si Rich Rowan. O, di ba, kamukha ko siya? Noong ipinanganak nga yan, tinanong ko kung ano pangalan niya, Rowan lang daw. Sabi ko, dagdagan niyo ng Rich. Para tunog mayaman, di ba? <laughs> Malay nyo, balang araw, baka swertihin yung bata na yan, maging rich, di ba? O, ayan na ang mga marites, super kwento. <laughs> Dapat hindi yan naka-voice over, kaya lang napakadaming tut tut. <laughs> Kaya voice over ko na lang. Nakakamiss kasi yung salitang Ilocano, napakabilis sa salita. Nakakatuwang pakinggan. So ayan na nga, pauwi na ako kasi gumagabi na. At pinapauwi na ako ni Maron at gutom na daw siya. Kaya lang pagdating ko, naglalaro naman sila. At enjoy na enjoy ang mga bata. Yan ang aking anak na si Ronil, binatang binata na. Napakabilis ng araw, 12 years old na siya.
Enjoy na enjoy ang dalawang bulinggit. Nagpunta nga ako ng kusina, tinignan ko kung anong ulam namin. Nakita ko nga, pata ang ulam namin. Napakasarap. Pak na pak. Sobrang ini-enjoy ni Maron ang kanyang ulam kasi may alamang. <laughs> First time. Oh, kain na madami. Gutom na gutom si Maron, napakasarap daw ng ulam. Napakalambot daw ng pata.
Pata, pata lang.
Oh, pata yan, anak.
Wala ko baboy.
Ang tawag dyan? Pata ng baboy. Yan, oh, di ba? Ang anak ko kumakain na. Ganyan. <laughs> Di ba? Thank you for watching. I love you all. Mwah.